Lagi ka bang nagigising tuwing alas dos ng madaling araw? Parang may, may alarm clock sa pantog mo kahit wala ka namang sinet? At sa umaga, pakiramdam mo para kang zombie na nilalagnat sa antok? Kung oo ang sagot mo, hindi ka nag-iisa. Maraming lolo at lola ang may parehong kwento, gustong-gusto ng makatulog ng mahimbing pero laging nauudlot dahil sa tawag ng banyo. Gabi-gabi, parang teleserye ang tulog. May drama, may reklamo, may bangungot ng pagod. At pagdating ng umaga, halos wala ng lakas. Parang sinipsip ng vacuum ang enerhiya. Pero teka muna, bago ka sumuko at sabihin ganyan na talaga ang pagtanda, baka may simpleng sagot sa iyong problema. At hindi mo kailangang lumayo. Ang solusyon, baka nasa kusina mo lang. Bawang lang pala. Sa videong ito, ibabahagi ni Doctor Antonio Reyes ang mga paraan kung paano ang simpleng bawang ay maaaring maging susi sa mas mahimbing na tulog. Kaya huwag mong iskip, panoorin hanggang dulo dahil ang panghuling tip, siguradong magugulat ka, subscribe na sa Buhay Malusog Senior P H. Dahil dito, bawat lolo't lola ay may karapatang matulog ng mahimbing at gumising ng masigla. Bahagi do, ang sinaunang lakas ng bawang. Alam mo ba, mga lolo't lola na libu-libong taon nang kinikilala, ang bawang bilang hindi lang pampalasa, kundi pampagaling din ng katawan? Noong panahon ng mga Egyptian, ginagamit nila ito bilang energy food ng mga manggagawa sa pyramid. Sa Greece at China, ito naman ay itinuring na gamot ng kalikasan, panlaban sa sakit, pampalakas ng dugo, at tagapangalaga ng puso. Ngayon, ipinapakita ng mga modernong pag-aaral na ang bawang ay may natural na sangkap na tumutulong sa mas maayos na daloy ng ihi. Kaya mas bihira kang magising sa gitna ng gabi, pagkalma ng mga nerbiyos upang makatulog ng mahimbing at pagbalanse ng presyon at sirkulasyon para magising ng masigla. Isipin mo mga lolo't lola, isang simpleng sangkap sa kusina, pero taglay ang karunungan ng libong taon. Kaya ngayon, alamin natin kung paano gamitin ang bawang sa tamang paraan dahil minsan ang lihim ng mahabang buhay ay nasa simpleng hiwa lang ng bawang.
Bahagi three, Paraan one, Alliin Activation Method. Ngayon mga lolo't lola, heto na ang unang paraan, ang tinatawag nating Alliin Activation Method. Medyo kakaiba ang pangalan, pero ito ang sikreto para mailabas ang buong lakas ng bawang bilang natural na gamot. Alam niyo ba, karamihan sa atin ay may parehong pagkakamali? Pagkatapos balatan, chop agad ang bawang at ihagis sa mainit na kawali. Naririnig pa natin ang sss na tunog, parang tagumpay. Pero sa totoo lang, iyon ang tunog ng pamamaalam ng healing powers ng bawang. Sa loob lang ng ilang segundo, nawawala na ang bisa ng mga sustansya. Kaya bago mo iprito, bigyan mo muna si bawang ng oras para mag-transform. Sa loob ng isang clove, may dalawang sangkap, aliin at alliinase. Kapag dinurog mo ang bawang, nagtatagpo sila at nagbubuo ng alisin, ang tunay na bida. Siya ang tumutulong laban sa mikrobyo, nagpapakalma sa nerbiyos, at tumutulong sa mahimbing na tulog. Pero hindi agad-agad nagaganap ang magic. Pagkatapos mong durugin, hayaan mo muna si bawang magpahinga ng ten to fifteen minuto sa hangin. Doon nagsisimula ang pagbabagong anyo. Parang superhero na naghahanda bago lumaban. Kapag handa na, maaari mo na itong kainin ng hilaw kung kaya mo o kaya idagdag sa pagkain sa pinakahuling sandali ng pagluluto para hindi masira ang alisin. Halimbawa, ihalo sa salad, isda, sopas o gulay, o budburan lang sa ibabaw bago ihain. At alam mo ba ang resulta? Dahil sa simpleng hakbang na ito, natutulungan ng katawan na lumakas ang immune system, kumalma ang nerbiyos, at bawasan ang pag-ihi sa gabi. Kaya mas tuloy-tuloy ang tulog. Kaya tandaan, mga lolo't lola, hindi lang pampalasa ang bawang. Ito ay superhero sa kusina na tahimik na nag-aalaga sa iyong kalusugan. At kasama si Doctor Antonio Reyes, alamin natin ang susunod na paraan. Medyo kakaiba, pero siguradong kapupulutan ng ginhawa. Bahagi four, Paraan two, Pillow Garlic Method. Kung ang unang paraan ay para sa kusina, ang ikalawang ito ay para naman sa silid tulugan ng ating mga lolo't lola. Tahimik, simple, ngunit may halong sinaunang hiwaga. Maaaring pamilyar ito sa ilan. Isang lumang tradisyon na ginagawa ng mga ninuno sa Europa, China, at maging dito sa Pilipinas. Ang paglalagay ng isang pirasong sariwang bawang sa ilalim ng unan bago matulog.
Noon pa man, pinaniniwalaang ang bawang ay proteksyon laban sa masasamang espiritu at tagapagbantay ng mahimbing na tulog. Ngayon, pinatutunayan ng siyensya na ang bawang ay may mga sulfur compounds na kapag na-activate ng init ng katawan, ay naglalabas ng banayad na halimuyak na nakatutulong sa relaxation at malalim na paghinga. Ganito lang kasimple. one. Kumuha ng isang sariwang clove ng bawang, balatan ito ng malinis. two. Ilagay sa loob ng pillowcase malapit sa gilid kung saan nakahimlay ang iyong ulo. three. Habang natutulog ka, ang init ng katawan ay dahan-dahang nagpapalabas ng natural na amoy ng bawang. Hindi tulad ng amoy adobo, kundi isang earthy scent na kalmado at nakapapawi, parang hininga ng kalikasan sa gabi. Mga benepisyo: ang sulfur compounds ay nakatutulong sa pagluwag ng sinus at sa mas maayos na paghinga. Pinapakalma nito ang nerbiyos, binabalanse ang tibok ng puso, at tinutulungan kang makatulog ng mas mabilis at tuloy-tuloy. Maraming seniors na may mild sleep apnea o paghilik ang nagsasabing simula nang subukan nila ito, mas mahimbing at mas magaan ang tulog nila. Paalala, palitan ang bawang gabi-gabi para sa sariwang halimuyak at bisa. Iwasan ang bawang na luma, may amag o tumutubo. Baka imbes na pampakalma, maging pampaiyak. Kung makapal ang unan, ilagay ang bawang sa ibabaw na bahagi para mas maramdaman ang aroma. Isang simpleng ritual, halos walang gastos, ngunit maaaring ito na mismo ang mahika ng kalikasan na matagal mo nang hinahanap. Isang paraan para matulog ng mahimbing, magising ng magaan, at ngumiti sa bagong umaga. Bahagi siba, paraan three, garlic plus milk plus honey night cap. Kung ang mga naunang paraan ay simpleng ritual, ito namang susunod ay parang mainit na yakap bago matulog. Isang comfort drink na hindi lang masarap, kundi nagbibigay din ng mahimbing na tulog. Ang tawag dito ay garlic, milk, and honey nightcap. Tatlong simpleng sangkap sa kusina, pero kapag pinagsama, nagiging parang magic potion ng kalikasan. Walang gamot, walang stress, puro natural na ginhawa.
Mga sangkap at benepisyo: bawang. May allicin na tumutulong laban sa pamamaga, nagpapakalma ng nerbiyos, at nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo. Gatas. May tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin at melatonin, ang mga hormone ng tulog. Pulot o honey. Nagpapastabilize ng blood sugar para hindi ka magising sa gitna ng gabi at nagbibigay ng natural na tamis sa inumin. Paraan ng paghahanda. one. Maghanda ng siyete pirasong sariwang bawang, balatan at durugin ng bahagya. two. Ilagay sa maliit na kaserola kasama ang uno tasa ng gatas, maaari ring almond o oat milk kung dairy-free. three. Pakuluan sa napakababang apoy sa loob ng kusong minuto, huwag hayaang mag-rolling boil upang hindi masira ang mga healing properties. four. Kapag medyo lumamig na, haluan ng una kutsarita ng purong honey at haluin hanggang matunaw. Mib. Inumin ito isang oras bago matulog habang mainit-init pa. Mga resulta, maraming seniors ang nagsabing pagkatapos ng ilang gabi, mas mahimbing na ang tulog, mas konti ang paghihi sa gabi, at mas magaan ang pakiramdam. Nakakatulong din ito sa pagpapakalma ng tiyan at pagbawas ng kabag o bloating bago matulog. Pro tip: kung hindi pa sanay sa lasa ng bawang, magsimula muna sa two three clove at dagdagan kapag nasanay na. Pwede ring ibabad muna ang hiniwang bawang sa malamig na gatas ng thirty minuto bago painitin, mas banayad ang lasa. Isang tasa lang nito bago matulog at mararamdaman mo na parang yakap ng lola na puno ng ginhawa at pag-aaruga. Bahagi sa X, Paraan four, Black garlic ang lihim na lakas. Akala mo siguro tapos na ang kwento ng bawang. Pero heto pa ang pinakasosyal at makapangyarihang bersyon nito, ang itim na bawang o black garlic. Kung ang karaniwang bawang ay simple at matapang ang amoy, ang black garlic naman ay parang superhero na nag-level up. Ginagawa ito sa pamamagitan ng fermentation process. Ang puting bawang ay pinapainit sa mababang temperatura at mataas na halumigmig sa loob ng unto hanggang ninety araw. Walang halong kemikal, puro tiyaga at oras. Pagkatapos ng proseso, nagiging kulay tinta ang itsura, malambot na parang jelly, at may lasa na matamis na may halong balsamic. Hindi na ito amoy bawang, kundi amoy ng galing at karangyaan. Ano ang benepisyo ng itim na bawang? Mas mataas ang antioxidants kaysa sa ordinaryong bawang. Mas bioavailable, mas madaling tunawin, at mas mabilis gumana sa katawan.
Nakakatulong sa pagtaas ng serotonin at melatonin, ang mga happy at sleep hormones na nag-aayos ng natural na ritmo ng pagtulog. Hindi ito sedative, kundi parang orchestra conductor na nagtutunog pula sa katawan mo para matulog ng natural at masarap. Paano gamitin? Kumain ng two hanggang four na clove bawat araw. Isa sa umaga, isa sa gabi bago maghapunan. Pwede ito nang nguyaing direkta, ipahid sa tinapay, ihalo sa salad, o tunawin sa sabaw. Parang gourmet na pampatulog. Resulta, pagkalipas ng ilang araw, mararamdaman mong mas malinaw ang isip, mas magaan ang pakiramdam, at tulog na tuloy-tuloy, walang gising-gising sa gitna ng gabi. Ang simpleng bawang na ito, matapos dumaan sa panahon at pasensya, ay nagiging ginto ng kalusugan. Ang lihim na lakas para sa mga senyor na gustong gumising ng sariwa at masigla tuwing umaga. Bago tayo magtapos, nais ni Doctor Antonio Reyes na ibahagi ang dalawang simpleng gawain na makatutulong para sa mas mahimbing na tulog gabi-gabi. Una, gumawa ng ritual bago matulog. Turuan ang katawan na maramdaman na oras na para magpahinga. Pwede kang magbasa ng ilang pahina ng libro, magdasal, o makinig sa malambing na musika. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay parang yakap ng kapayapaan. Naghahanda sa isip at puso para sa tulog na payapa. Ikalawa, iwasan muna ang cellphone, T V o computer isang oras bago matulog. Ang blue light mula sa screen ay parang alarm clock na nagsasabi sa utak na gising pa tayo. Patayin ang mga ilaw, i-relax ang mata, at kung gusto mo, uminom ng mainit na gatas o makipagkwentuhan ng magaan. At tandaan, hindi kailangang subukan lahat ng paraan sabay-sabay. Pumili lang ng isa na akma sa iyong pamumuhay at gawin ito ng tuloy-tuloy. Dahan-dahan, mararamdaman mo ang pagbabago. Dahil tandaan, ang tulog ay karapatan, hindi luho. Kung may natutunan ka, pindutin ang like, i-share, at mag-comment ng one kung nasubukan mo na ang bawang. At huwag kalimutang i-follow ang Gintong Kalusugan, Buhay Malusog Senior P H para sa higit pang natural na tips para matulog ng mahimbing, manatiling malusog, at masayang mabuhay araw-araw.